For this video guys, so please subscribe kayo sa channel ko, Joshua Opon Vlog guys. So mag-intro tayo guys, tara. So hi guys, for this video guys, so nakakuha na ko guys ha. Nakabili na ako ng kuan guys, tambal ko guys, gamot ko guys, resita guys. Kita nyo guys, resita guys oh. Kita nyo resita guys, yan guys oh. Nakabili na ako ng gamot guys. Ito guys, ang gamot. Ito ang gamot guys. Yan ang gamot ko guys. Sa puso ko guys. Ito tayo guys oh. Yan guys, ang gamot ko guys. Thank you. Yan guys, nakabili na ako ng gamot guys. Tapos, resita guys. Resita sa gamot ko guys. Yan guys, no. Kita nyo guys. Yan guys. Kita nyo resita ko guys. No. Naka-start na ako. Naka-start na ako guys. Naka-start na ako ng uminom ng gamot ko guys para paano ko guys, maayos ako guys, maulian ako guys, yung kuan ko guys, pamati ko ng sakit ko guys. Ito guys, natin. Yan guys. Ang pangalan to? Amoxicillin. Yan guys. Ito guys. Ito guys. Yan guys, no. So maraming salamat sa inyo guys ha, pagtulong nyo sa akin guys. Yeah. Please subscribe kayo sa channel ni Team Dabilian and kuan guys, Kuya Alan is Pinsan Vlogs guys. Mga kuan niya guys, mga team niya guys. Sila nagbigay sa akin ng kuan guys, sponsor ng gamot ko guys. Yan guys, oh. Kita niyo guys. So, meron tayong resita. Yan resita guys, nakita niyo resita guys. Mag-spray ako ulit guys. Ngayon, 20, November 20 guys. Mag-spray ako ulit. So, thank you for watching sa inyo guys. Tara. So guys, nakabili din ako ng pampers ng anak ko guys. So guys, pampers ng anak ko. Yan.
Bili din ako ng Pampers. Yan ang bibilihan ko, guys. Ang gamot ko, guys. Ayan, guys. Naka-start na ako na inom ng gamot ko, guys. Ngayon November 20, babalik ako, guys, sa doktor, guys. Magpa-X-ray, guys. Ito ang ano ko, guys. Baby ko, guys. So thank you. Thank you so pag ano, guys, sa sponsor nyo sa akin, guys. Thank you. So thank you for watching sa inyo, guys. Tara.